Oh my God! Wow!
Ayun guys, may booking na tayo. Puntang Bacoor. Medyo long ride to guys. Dito ang pick up sa Shangri-La sa may BGC. Punta ng Bacoor, Cavite. Tawagan ko si ma'am. Asan na kaya si ma'am? Ayun guys, samahan nyo ako. Ayun guys, natawagan na natin si ma'am. Let's go! Going to Cavite, long ride na naman. Pero itong mga mas gusto ko, mga long ride. Para isang hirap lang. Sana makakuha tayo doon sa Bacoor. Pabalik dito. Saan ba galing, ma'am?
Sa taas. Nag-register pa kasi ako.
Ah, okay.
Ay, wag na.
Wag na.
Pa-sprayan na lang.
<laughs>
Sabi ko na, si kuya nag-aantay na.
Hindi, okay lang naman. Ang inaano ko kasi baka ibang location yung puntahan, ma'am. Ay, sorry. Baka mali yung ano location ko kasi minsan yung iba doon sa kabila eh. Okay lang, ma'am.
Sana mabilis biyahe natin pauwi.
Okay, wala naman traffic ngayon ma'am eh. Nagmamadali na po ba kayo?
Oo, sige, inaantok na ako. Galing kami dito.
Naku, wag mo akong tutulugan ma'am.
Hindi! Ako matutulog. Ikaw alala.
<laughs>
Huwag na makakawawa ako.
<laughs> Kaya nga eh. Pares tayo ma'am, sagutin kita. <laughs> Wag na wag mo akong tutulugan. <laughs>
Gusto ko lang talaga matulog.
Relax ka lang dyan ma'am, akong bahala sa'yo, ihatid kita.
Mga ilang minutes lang tayo nandun?
Ilang minutes po?
Ah,
Estimated ano, 30 minutes.
30 minutes.
Carry lang? <laughs> Basta hawak lang kayo dyan ma'am ha. Anong ginawa niyo dyan ma'am, Shangri-La?
Ano?
Anong ginawa niyo sa Shangri-La?
Ang cute mo!
Galing kami picnic.
Ah.
Mga friend ko, tapos pumunta ako dun sa kanila kasi nandiyan yung gamit ko.
Ah.
Mga friend ko Korean.
Mga Korea, yung mga
Pauwi na kami ng ano, planeta nila.
<laughs> planeta talaga. <laughs> Parang taga ano lang, parang alien lang ah, ma'am. <laughs>
Hindi, pero mga gwapo yun.
Sana all gwapo.
Magagaling yung mga magtagalog.
Oh? Ibig sabihin matagal na sila dito.
Yung pinaka-friend ko,
Ah.
9 years na sabi ko na
Friend lang ma'am, yung wala kang jowa doon.
hindi, may boyfriend ako doon.
Ah, okay.
Taga doon sa Cavite.
Hindi mo sinama si BF. <laughs> Alam naman yata niya eh.
Oo.
Wala namang problema yun pag alam niya. Sanay naman yata kayo sa motor ma'am sumakay ano?
Nangangailangan ng boyfriend ko, sinasakay ako eh.
<laughs>
Kaya sanay na.
Okay.
Saka,
Ah, okay. Kaya
babae mga
magiging smooth yung biyahe natin.
ano, pero
<laughs> Wag naman. <laughs> Baka mamaya paglingon ko wala ka na sa likod ko ma'am. <laughs> <laughs> Grabe ka naman. <laughs> Paliparin talaga. <laughs> Ayun guys, na-drop off na natin yung pasahero ko. Medyo kwela si ma'am. Nakakatuwa siyang ano, back ride. Sana ganun lahat ng pasahero para hindi nakakapagod yung biyahe. Smooth lang kumbaga.